Yon, good morning, good morning mga Katanpulots. Live po tayo dito sa Barangay Bambang, Pasig City. Kasama na po natin ngayon si Congressman Roman Romulo at kasama na rin po ni Congressman ang ating kapitan, Kapitan Rodel Samaniego ng Barangay Bambang. Yan. Uy. Yan, si Kong. Araw-araw po ang ginagawa ito ng ating mga opisyal, ni na Congressman Roman, ni na Mayor Vico, para bisitahin ang mga ginagawang proyekto dito sa Oplan Kaayusan sa Pasig.
Naka-palladium ka, sir.
<laughs>
No?
Baka naman maka-work ko sila paglinis nila kayo. Tingnan po natin. Oh, God bless po ah. Salamat po ah. God bless po ah. Ingat po.
Balik namin kami naman.
Sige po.
Geng, geng. Nakanang.
Kasi, sorry, sorry. Kasi to. Uy, si Ludi Ludes pala yun, oh.
Para sa pagtingnan. Magandang umaga po sa inyo. Kumusta naman po kayo? Pasensya na po sa abala ngayong umaga ha. Umulan lang, linisan lang.
Ngayon lang naman.
Oo. Pero wala namang problema. Kailangan linis lang. O, ingat po kayo ha. God bless po. Ingat po.
Binabaha po.
Ah, inayos nyo? Ngayon wala na. Ano na to?
Pasok po tayo.
Nilinis nyo lang?
Pinaasan po.
Pinaasan po namin yung ito. Bambang, oh. Bago yan?
Hindi, ito, luma na po yan, yan po sa banda ron. Kasi po naiwan po yung
Yan po dati nilumang.
Itong gitna? O yung dulo?
Opo.
Ito pinagawa niyo.
Ito ba yung labas sa Mall map?
Ganda.
Mall map?
Morning po. So ngayon, ano na, dumadaan. Ganda.
Yun na lang po, idudugtong na lang namin doon lang po. Konting ano na lang po.
Pati po, pati po doon.
Dati po, laging bahay.
Oo.
Pinasimento, tsaka
Ito, inyo rin to? Ah, ba't ito gawa nyo?
kasi in-upgrade namin yung ano, yung kanal.
Oh, laki. Oo. Oh, ano ginawa nyo? Ano? Ah, bagong kanal drainage talaga?
Hindi po. Ah, tinapas namin yung kanal, hinukay namin.
Oo.
Hindi po pinaasan.
Pinaasan, nilagyan ng isang hollow block.
At in-upgrade lang po.
Oo.
Tapos tsaka po nilagyan ng floor.
Oh, saan yung outflow ngayon? Saan, pa, saan direksyon ng tubig?
Diyan po, pag ganun.
Papunta po ron.
Palabas dito. Which is, galing
Ay, si, si gagawin po.
Ako po gumawa nito.
ah. Oh, galing ah. Tapos ito na lang yung
Ito na lang po,
Ito na lang po.
ano mo.
isisimentohin na lang po yan. Tapos
Yun po,
Oh.
upgrade din ng konti yung kanal.
diretso na po yan dito. Slant pa rin po yan. Ayan, may abang na po yung mga...
Oh.
Tatambakan na lang po yan.
Ah, okay ah. Oo, ginawa na lang pala ng barangay. Tingnan mo, pat, lahat sa labas yung tubig.
Dati po, putik na putik yan dyan, malalim.
O, ang ginawa rin, ah, sine- sinemento nyo rin.
Opo, tinambakan namin. Pero meron nung daanan, yung binuhay lang namin yung
Oo. Yung drainage na, yung existing, tapos pina... Pinalalim.
Nilaliman lang po, oh, pinataas.
Oo. Hindi, but saka maganda na yung pagkasimento. Ano, paano na, oh.
slant po yung
Tuwan-tuwa yung tao. Ganda niyan.
Puta
Oo. Ganda.
Maraming ganitong loko.
Dapat ganito talaga ginagawa.
Kaya lang,
Magandang model.
private pa nung ano nito, lalaki pa lang.
Ay, pinagawa po ito ng barangay, ng mga opisyal ng Barangay Bambang. Lodi Lods. Lodi Lods.
How are you? How are you?
I'm fine, thank you.
Pagka dumadating dito mag-load, ah.
Ha? Dami. Tayo tayo. Saan yan? Yun, dumating na po. Ah, Konsehal Simon. Ah, dumating na rin po ang ating mayor, Mayor Vico Sotto, dito sa Barangay Bambang, Oplan Kaayusan.
Si Congressman Roman Romulo at si uh, Vice Mayor Leni.
Papunta na po.
Mai malaman kung ano yung pangunahing uh, problema at uh,
Attorney. Attorney.
Ka.
Hindi mo kilala talaga yun?
Hindi talaga kilala.
Wala daw masyadong reklamo dito.
Malinis
Ayos na.
Si Kagawad Betty. Si Kagawad Betty.
Ay, salamat. Sige, thank you.
No.
Kamusta po kayo?
Kaya nga eh.
Kawig, no?
Sabi nga,
Gagalit.
sabi nga ng misis, ano, ano kaya nito?
Tiyuhin niya yun. Pagtanda niya, gawin siya.
Morning, good morning mga Katanpulots. Good morning mga Pasigueño. So, kasama na po ni Kapitan Rodel, ang ating mayor, Mayor Vico Sotto.
Hi, Mayor!
At
Morning po. Kamusta kayo?
Ayan po ang aming mayor. Nakalive po tayo sa TikTok. Ito po ang aking kapitan na mabait. Ayan po.
<laughs>
Ayan po si Mayor.
Morning. Sigurado po kayo?
Opo, mana-mana. Ay, sabi ko, pipicture na ako.
Magandang umaga po. Ay, morning, Kuya Mar.
Ito po ang aming kapitan. Mabait po siya. Kapitan po namin.
May silipin lang kami ni Captain, ha? Sir, sir.
Pogi-pogi talaga!
Ay, ito pala. Ito yung pinagawa niyo.
Ito po kasi, Mayor, nung pinagawa ito, naiwan yung
Ay, konsehal po. Ayan po, konsehal namin.
Naiwan niyo na.
Ayan na. Nagla-live ako.
Ayan, papakita po ni Kapitan Rodel kay Mayor Vico yung pinagawa ng Barangay Council na drainage system dito sa looban na to.
Ah, ito, ito. Itong ano na ito. Okay. Maraming salamat.
May-ari ng lupa, hinihinga natin.
At least na gawa niyo na ng solusyon. Ilang tao niyo sabi niyo.
Tatlo kasi.
So, ayos. Ganda.
Babalik tayo, babalik. Bubuhusan lang ng konti.
At least, ito na lang kulang. Oo.
Bubuhusan na lang po yung ito.
Okay. Salamat, uh, Kap.
Ganda ng pagkakasemento po.
Salamat. Thank you. At least, maayos.
Uy, wala pong ano.
Hindi na.
Yan, sasabay na po dito paggawa nito mga pa.
Ito talaga yun.
Oh, so ito na lang kulang. Okay. Ganda.
Si Kagawad Obet po gumawa nito, Mayor.
Ayos.
As in personal, Kap? Siya?
Siya nag, uh, nagmando dyan.
Galing.
Tsaka si Kagawad Julius.
Parang by admin na, gano'n.
Mm.
Ang dalawa.
Galing. Congrats, congrats sa inyo. Ang galing, ang ganda.
Mga two hundred thousand.
Tol.
Oh, kasi pa.
Thank you, Mayor. Nabubuhay yan. Second ko niya sa akin. O, sige ah.
Lapit na lang daw po.
Kaya nga nilapitan ko, dapat mag-request. Kasi pag walang request, magpapaalmusal ako sa tao. Kaya kailangan may mag-request.
Tsaka yung engineer yung ano doon sa J B Miguel, na espalto yung kalahati. Dahil yung ano, yung harap ni Grocery.
Tignan natin kung gaano kalaki.
Pero konti lang. Ano lang yun, sapa-sapa lang. Ano na eh, natanggal na yung
Engineer, happy birthday. Sabi siya, one week eh.
Last week pa.
<laughs> One week, one week yung birthday eh.
Ikaw, salamat po pala sa surprise namin.
Yun lang ang surprise natin sa upuan.
Pahabol pa. Pahabol na lang sa Pasko.
Hindi na tayo
Sige, ito na si Minita ha. Thank you po. Salamat po. Thank you po.
Morning. Morning, boss.
Morning po.